Ayan mga idol, mabilisan lang tayo. Ito, tuturo ko naman sa inyo kung paano paganahin ang aircon. Pindutin lang itong gitna. Yan, gagana ang aircon. Automatic, yung A C gumana. Ibig sabihin, lalamig na yan. Pag naman ihihina mo yung blower, yung hangin, pindutin mo to. Yan. Lalakas yung blower, plus tayo. Yung blower niya lalakas. Yan. Pag gusto nyo mawala, ihina. Masyadong malakas. Yan, ihina mo pati isang pindot, tapos mawala. Ah, yung init niya, yung temperature, ito. Yung nakadrawing na parang ko na yan. Yan. Kung gusto mong ihina yung lamig, pindutin ka sa, sa plus. Yan. Yan, iinit yan, iinit. Iinit siya. Ayan, bigla nang uminit. Kung gusto mong malamig, minus. Habang binababa mo yung minus, ibig sabihin, lumalamig yan. Yan. Lumalamig siya. Ganun. Pagpatay yung A C, yung A C, pagpatay, ibig sabihin, blower lang yan. Walang lamig yan. Dapat sisindihan yung A C, blower. Pag naman ito, ibig sabihin, ang hangin nandito sa harap. Ayan. Ang hangin nasa harap at dito. Pag naman ibig sabihin eh, itong nakadrawing na yan, ibig sabihin yung lamig niya, paikot-ikot lang dito sa loob. Pag naman pipindutin mo yan, ayan yung maka nakadrawing na, ibig sabihin, yung hangin sa labas, pumapasok dito sa loob ng bako. Pumapasok. Kailangan pindutin mo yan, ibig sabihin yung nakaikot na yan, ibig sabihin niya, yung hangin nandito lang sa loob. Yung hangin sa labas, hindi mo malalanghap. Pag pinindot mo yan, yung drawing na parang papasok na gano'n, yung hangin sa labas, malalanghap mo rito sa loob. Gano'n, ang ibig sabihin niya. Yung A C, huwag kalimutan pindutin kasi pag hindi mo pinindot ang A C, ibig sabihin hindi siya lalamig. Kailangan pindutin mo yan, kailangan naka-blue, lalamig na yan. Ito, yung fan, malakas, hihina. Ganun lang kasimple. Patay. Okay.